Kahulugan ng ninakaw na sapatos sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga ninakaw na sapatos ay maaaring kumakatawan sa kahinaan, kawalan ng kapanatagan o isang pakiramdam ng pagiging nakalantad sa ilang bahagi ng iyong buhay. Ang mga sapatos ay nagdadala ng ating pundasyon, katatagan at kung paano natin ipinakita na ang ating sarili sa mundo. Ang pagkakaroon ng iyong mga sapatos na ninakaw sa isang panaginip ay sumisimbolo sa isang takot na mawala ang iyong katayuan o pakiramdam na walang batayan. Sinasalamin din ito ang mga alalahanin tungkol sa isang taong sumisira sa iyong kumpiyansa o pakiramdam ng pagkakakilanlan. Ang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa pagkawala ng sapatos ay medyo karaniwan at maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon, mula sa pakiramdam na mahina hanggang sa makaranas ng kawalan ng kontrol sa buhay. Ang mga panaginip ng pagkawala ng sapatos ay maaaring sumagisag sa iba't ibang aspeto. Una, ang pagkawala ng kumpiyansa. Ang panaginip tungkol sa mga ninakaw na sapatos sa isang wasto at makabuluhang karanasan, maaaring nagpapahiwatig ito ng takot na mawala ng kumpiyansa o pakiramdam na mahina sa paggising sa buhay. Maaari itong sumagisag ng isang pakiramdam ng kawalan ng kapanatagan o pag-aalala tungkol sa iyong kakayahang sumulong sa isang partikular na lugar. Pangalawa, ang pagkakakilanlan at pagpapahalaga sa sarili. Ang mga sapatos ay kadalasan nauugnay sa pagkakakilanlan at pagpapahayag ng sarili. Ang panaginip ay maaaring magpakita ng mga alalahanin tungkol sa sariling imahe at kung paano mo ipapakita ang iyong sarili sa iba. Ang mga ninakaw na sapatos ay maaaring sumagisag ng isang pinaghihinalaang banta sa iyong pagpapahalaga sa sarili o sariling katangian. Pangatlo, ang pagkakanulo at pagtitiwala. Ang pagnanakaw sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa mga damdamin ng pagkakanulo o isang paglabag sa tiwala. Isa sa alang-alang kung merong anumang mga sitwasyon sa totoong buhay kung saan sa tingin mo ay pinagtaksilan o sinamantala. Maaaring sa mga personal na relasyon, kapaligiran sa trabaho o iba pang bahagi ng iyong buhay. Pang-apat, ang takot sa kakulangan. Ang nawawalang sapatos sa panaginip ay maaaring tumuturo sa pinagbabatayan na takot sa kakulangan o kakulangan ng paghahanda para sa isang partikular na sitwasyon. Maaaring ito ay isang hindi malay na pagmumuni-muni ng pagkabalisa tungkol sa hindi pagiging handa na humakbang sa isang bagong pagkakataon o harapin ang isang hamon.
At ang panglima, ang resolusyon at aksyon. Pagnilayan ang iyong mga damdamin sa panaginip at sa paggising. Isaalang-alang ang mga paraan upang matugunan ang anumang mga alalahanin o pagkabalisa na idinulot ng panaginip. Ang pagtugon sa mga isyu ay maaaring makatulong sa pagpapagaan ng pagkabalisa na nauugnay sa panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na nagnakaw ng iyong sapatos. Kapag nanaginip ka ng isang tao na nagnakaw ng iyong sapatos, ito ay nagpapahiwatig ng pakiramdam ng kahinaan. Sa panaginip na ito, ang pagnanakaw ay kumakatawan sa isang banta na nararamdaman mo sa iyong pakiramdam ng seguridad. Sinasalamin nito ang isang sitwasyon kung saan sa tingin mo ay may sinusubukang pagsamantalahan ka. Sa isang banda, maaaring nawalan ka ng tiwala sa sarili. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng iyong takot at pagkabalisa. Maaari mo rin maramdaman na may bumibihag sa iyo ng matatamis na salita. Sinasabi ng simbolo na ito na kailangan mong maging alerto sa mga potensyal na banta sa iyong kapakanan. Ang panaginip ng isang tao na nagnakaw ng iyong sapatos ay maaari din sumagisag sa mga damdamin ng takot na mawala ang iyong pagkakakilanlan. Ang mga sapatos ay kumakatawan sa paglalakbay na iyong gagawin. Sa makatuwid, ang pagkakaroon ng mga bagay na ninakaw sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng isang takot na mawala ang direksyon ng isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magnakaw ng sapatos. Ibang-ibang panaginip kumpara sa dati. Dito, ginagampanan mo ang papel ng isang magnanakaw. Kung nanaginip kang magnakaw ng sapatos ng isang tao, ito ay sumasalamin sa iyong pagnanais para sa kasakiman. Ang pagnanakaw sa panaginip na ito ay nagpapahiwatig na gusto mo ng isang bagay na pag-aari ng iba. Maaari itong sumagisag sa pananabik sa mga materyal na ari-arian na pinaniniwalaan mong maglalapit sa iyo sa iyong mga mithiin. Ang pagnanakaw ng sapatos sa isang panaginip ay sumisimbolo din sa pagnanais na makasagisag na magsuot ng sapatos ng ibang tao. Maaari itong magpahiwatig ng pagpayag na magpatibay ng mga partikular na kapaki-pakinabang na karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang magnanakaw na nagnakaw ng sapatos. Maaaring natatakot kang mawalan ng isang bagay kapag nanaginip kang makakita ng magnanakaw na nagnakaw ng sapatos. Ang simbolo na ito ay nagsasabi ng mas malalim tungkol sa iyong pakiramdam ng kawalan ng kakayahan. Ang pagkakaroon ng isang magnanakaw sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa mga panlabas na impluwensya na nagbabanta sa iyong pakiramdam ng seguridad na maaaring magpahiwatig ng pag-aalala tungkol sa pagmamanipula ng iba.
Gayon din ang panaginip tungkol sa isang magnanakaw na nagnakaw ng sapatos ay maaaring magpahiwatig ng kawalan ng tiwala sa mga tao sa paligid mo. Maaaring sumasalamin ito sa mga nakaraang karanasan o kasalukuyang alalahanin tungkol sa pandaraya. Dapat mong suriin ang iyong mga relasyon at tukuyin kung sino ang iyong maaasahan para sa suporta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bagong sapatos na ninakaw. Nagising ka na nanlulumo habang inaalala ang panaginip mo kagabi. Sa panaginip nasasabik ka tungkol sa pagsusuot ng bagong pares ng sapatos at pakiramdam na may kumpiyansa at nakaistilo. Bilang isang malabong figura ang kumuha ng iyong bagong sapatos at nawala sa kadiliman. Ang larawang ito ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan at kahinaan. Ang mga bagong sapatos ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng kumpiyansa o isang bagong simula. At ang kanilang pagnanakaw ay nagpapahiwatig ng isang takot na mawalan ng tiwala sa sarili. Nagpapakita ito ng takot na mas mababa ang tingin ng ibang tao sa iyo. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo din ng takot sa pamumuna ng ibang tao. Maaaring nag-aalala ka sa pagharap sa mga hamon dahil natatakot kang mabigo. Sa pamamagitan ng pagharap sa mga kawalan ng kapanatagan na ito, maaari mong mabawi ang pagiging mapamilit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng isang sapatos. Sa panaginip mo, napagtanto mo na isang sapatos lang ang suot mo. Galit mong hinahanap ito. Pakiramdam na hindi balanse at nakalantad sa bawat hakbang. Sa kabila ng iyong mga pagsisikap, ang nawalang sapatos ay kailangan pa ring matuklasan. Ang panaginip na mawala ang isang sapatos ay sumisimbolo sa kawalan ng timbang. Sinasalamin nito ang isang pakiramdam ng pagiging hindi handa na harapin ang isang problemang sitwasyon. Ang mga nawawalang sapatos ay mahalaga para sa katatagan sa bawat lugar ng iyong buhay. Gayun din ang pagkawala ng isang bahagi ng iyong sapatos sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan mo at ng ibang tao. Inilalarawan nito na kailangan mong tanggapin ang lahat ng uri ng pagiging natatangi. Hindi mo kailangan makipagtalo sa ibang tao dahil lang sa pagkakaiba ng opinyon.